Guys, oh. At andito yung may sakit na pusa, oh. Ming Ming. Ming. Oh. Kain, oh.
Ay, iyan pala.
Oh, dito na siya, oh. Malakas-lakas na siya, guys, oh.
Okay na pala siya.
Medyo malakas na siya. Nakakakain na kasi. Teka, lagyan ko muna sila ng tubig.
Baka nasubrahan sa gutom din yan, no?
Ah, oo, gutom. Kawawa. Kain na, anak. Ah, to. Teka, wait lang.
Kanina binigyan na kita, ayaw mo pa.
Tubig, ha. Busin mo yan, ha. Tumaba-taba na siya, guys. Oh, ganda na ganda na itsura niya, guys, oh. Ang maganda-ganda na siya, oh. Ilang, ano, lagi na siya nakakakain ngayon, eh. Oh, tataba yan. Sabi ko sa inyo, eh. Garfield? Garfield! Bibi! Halika dito. Garfield! Oh, may tubig dun, ha. Oh, kain na. Uy, ayun ang pagkain mo. Oh, malakas. <laughs> Nakikiagaw. Ang pagkain mo, iniwan mo. O, nagsha-shower na tayo dito. Kain mo yan, ha. Kain mo. Ay, ito, baby, oh. Halika dito. Ming. Ay, pagkain mo, ubusin mo. Ba, malakas ka na, ha. <laughs> Hindi ka na ano, ha. Gumaling na rin yung ano, sugat niya sa tiyan, sa ano niya, oh.
Namimili na. Oo.
Malakas na siya, oh. Di na siya ano. Dati nanghihina yan.
Oo.
Aba, kagaling naman.
Wala na yung, ano yung tiyan niya eh.
Very good na. May maano na yung tiyan niya, may laman na. Ayan, may tubig ka dyan. Inom ka ng tubig.
Parang mayupi-yupi pa siya maglakad eh.
Oo. Ah. Ayan sila, guys. Oh, huwag na mag-away-away. Pero sabi ko sa inyo, yung puti tagaharang sa akin. Ayan, oh. Taga-ilalim sa bike. Oh, dito na, dito na. Huwag na mag-away-away, ha? Oh. Ang dami nila, guys, oh. Ayan, ang dami sila. Dito, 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 dito. Kanya-kanya, dali na. Ito si puti masyado to, oh. Wait lang. Meron pala isa. Sabi ko sa inyo, pito yan, pito. Ayan, pito yung mga maharang sa akin dito sa, ayan, street namin yan. Yan street namin, guys.